Wala kasi music mga paps, pero ito may grand shoe sale na nagaganap dito sa Robinsons department store nila, up to 70% off. Brands na nagpa-participate: Converse, Fitflop, New Balance, Skechers, Airwalk, and Diadora. So check natin kung ano yung mga laman-laman. Ito yung mga Skechers nila mga sir, ayan o. Iba-iba presyo niyan. So pagpilian nyo na lang po, tingnan nyo na lang yung mga available pa. 4997 o 4995, 2997 yan. So pare-pareho lang naman yan. Kaso ito, iba rin yung presyo nito. 3177 na lang yan. So maraming Skechers na sapatos dito mga paps. Ito, hindi ko makita. 3837 na lang to. Then ito, marami dito ah. Titingnan pa natin yung pa iba-iba yan. Ito, dating 3895. So hindi ko alam kung ano yung discounted price nito. So hanap tayo dito sa ibang brands naman. Ito mga Converse. Tingnan natin yung mga Converse nila dito. Tingnan natin yung mga sales nila. Ayan, no. Ito 2,274 na lang. Itong ganito, yung magaan na Converse is from 5490, 3294 na lang yan. Runstar High Motion. Ayan. From 5290, 3474 na lang. So hindi ko naman maipapakita to sa inyo lahat mga sir. So kayo na po bahala magpunta dito sa Robinsons Galleria. Nasa atrium to sa gitna. Ito 2994 na lang. Ito, Chuck Floor Taylor 70, Cordura fabric pa yung ginamit. 3294 na lang to. Itong ganito naman, 1,347 na lang. Ayan. Dito naman yung mga low. Ito mga gantong klase ng low nila. Itong mocha color, 3290. Yung ganitong klase, Chuck Taylor, ayan, no? 3245 na lang to. Ito mga sir, classic to. 4,490. Di pa tayo sa mga New Balance, sir. Ito, mga New Balance na ganito. 5,795. Ito, 3477 na lang yan. Tapos yung mga ganito, mga maliliit, may malalaki, halo-halo na. 3777. Tapos ito, 3777 din, presyo niya. So itong ganito, running shoe, pareho lang din yan. Yan, 3777. Itong 373, New Balance niya, 3,706 na lang. Itong ganito, oh, ang ganda na ito, oh. 2002R. Kaso wala siyang price. Ay, ito, 9995, baka pwede pang bawasan yan. Ito naman, oh, 9806R, 5747. Itong ganitong 2002R, ayan.
5247 na lang. Ito mga 237 na ganito, oh. 4196 na lang to. Yung ganitong 574. 4,056. Isa pang 373. 5,295. New Balance 500. 4995. 2002R ulit. 5247. Ito. 5795 na on 3477 na lang to. New Balance Flash. Flash ang price. Ano natin dito? 2497 na lang to. 2497. Ito from 5795, 3477 na lang. Ito 1,947 na lang to. Ito from 4,053 to 895 na lang. New Balance 860, 3496 na lang. Check natin yung mga airwalk nila. Ayan, oh. Ito 1,049 na lang. Ito naman from 3,400, 568 pesos na lang to. Then ito 1,049 na lang din. Ito din 1,049 na lang. Nakalagay dyan. Then yung mga high cut nila na ganito, 1,795. Ito walang price eh. Hindi nakalagay. Then ito, 1,795 din. Meron nilang Converse mga sir, iba-iba, no? So pwede nyo silang puntahan dito. Ayun, no, yung basketball sneaker na ganito, 4,495 na lang yun. Ang dami pa palang mga New Balance dito mga sir, oh. So, may mga 327 pa na ganito. Ito, from 6,995, 4,896 na lang. Meron pang ganito, oh. Stick to, no? Oh. Boom. New Balance T30, New Balance 302. Ayan. Ito 3,897 na lang to. Tapos meron pang ganito, oh. Ganda rin nito mga sir, oh, 4,196, 237. Tapos yung mga 550 nila, ito 5,446 na lang to. Ito, 530. 4,077 na lang yan. Diadora nila, 1,995 na lang to. Ito maganda mga paps eh. Ayan o. 1,995 na lang ito. Ganda to. Kahit ito, okay to. 1,795 to. Itong Diadora na to, okay din to eh. 1,695 na lang to. Ito, okay din to. Ito, 1,795. Mukhang okay itsura niya. Ano. Mga Fitflop nila nandito. Mga gantong style. 4,397 na lang from 8,795. Ganito, mukhang komportable. Ayan o. Ito naman, 5,397. May mga sapatos din pala talaga si Fitflop, ano. Ayan o. Ito, 3,897 na lang to. Ito, platform type yung dating niya. 5,157 na lang to. Ito yung mga ganito, yung mga classic Fitflop design. From 5,195, 3,177 na lang. Then meron pa iba mga Fitflop dito, mga sir. Ito, mga ganito. 3,697 na lang to. Tapos, ito, malambot yung ano, leather dito. Ayan. 4,497 pesos yan. So ito ayaw ng asawa ko yung ganito pag nabasa daw yan, matagal matuyo. Pero 1,897 na lang to. Size 5 na nga lang siya. Ito, mga ganito, mura na lang to. 1,497 na lang yan. Ito yung mga kulay na available, ayan. 3, 6, 5, 8, 7, ganyang kulay. Ayan, 5, 3, 8, 5, 5 na lang. Ito pa yung mga iba. Ito may bling naman tong mga to. 1,297 naman yan. Sizes available. 38, 37, 36. Tapos yung ganito pa. Ibang design din to. Ito medyo mabigat to. So, 4,397 na lang to. So, sa mga cups, naka-sale din. Ito, mga ganito, mga fisherman's hat. 745 pesos na lang yan. Pati dito. Ayan, mga 745 na lang. Yung mga dad hat na ganito, 623 pesos na lang from 890. So, ayan. So, ganito yung itsura niya. Tapos yung fisherman's hat ito. Converse. New Balance na slides tsaka Airwalk meron dito. Actually, halo-halo. Diadora, New Balance tsaka Airwalk. Ito from 1,795. 1,795 na lang pala talaga siya. Ito yung itsura. Diadora.
Walang presyong nakalagay eh. Baka dito. Ito, Airwalk naman to. From 795, 636 na lang. Ayan, kaya itsura niya. Ayan, hindi Diadora na ganito. From 695, 347 na lang. Ayan siya. So yun mga Immoral, nakita nyo na yung mga available na sapatos dito. Hindi pa lahat yun. So hanggang July 19 pa naman itong promo nila. So mag-15 pa lang naman sa Lunes. So pwede nyo pa silang puntahan dito. Nandito yan sa may Robinsons Galleria main atrium. Up to 70% off. So kayo na bahala tumingin dyan. So maraming salamat mga Immoral sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. This is your boy Ace checking out. Peace and love everybody and salutes.